Yun nga mga pusong palaban, 11 years na ako dito sa aking profesyon bilang isang security guard. Okay, ang mga natutunan ko ay ano nga ba <laughs> natutunan ko? Joke lang. Bago ang lahat, ano, sa 11 years ko hindi naman ako perfect. Ayan, may mga sablay din ako sa duty. Okay, kung ano man ang sablay na yun, mga pagkakamali, ay kailangan matutunan natin. Ayan. Kailangan matuto tayo sa mga pagkakamali. Ayan, humugot pa guys. Okay, ito na. Sa 11 years kong security siguro, ano, marami na rin akong nakasalamuha ng mga tao, iba't ibang klase ng tao. Kasi nasa service kami, serbisyo eh. Kami ang mga front, karamihan, di ba? Ang security, tanungan yan. Oh. Tanungan ng mga nawawalang kalabaw. Joke lang, joke lang. Tanungan ng mga ano, lugar, kung saan yung lugar, di ba? Ayan. Unang pumapasok yan. Kami yung nagre-receive ng mga visitor at sa amin nakasalalay yung ano ng kumpanya. Hindi lang yung mga ari-arian nila ang aming pinoprotektahan. Pati ang mga buhay din nila guys. Ayan. Hindi basta-basta rin ang pagiging security. Kailangan mahaba ang pasensya mo. Ayan. Kasi marami rin mga pasaway kang makakasalamuha. Hanggang maano yung patience, di ba? Maraming patience guys. Then, ano pa ba masishare ko sa akin 11 years? Madami, baka abutin ng isang buwan tong video na to. Siguro respect lang din sa mga ano mo, unang-una sa iyong mga superior, then respect din sa mga co-workers mo, ano man ang trabaho natin guys, di ba? Bago man siya umatagal, kailangan pantay-pantay ka. Hindi yung porket matagal na, doon ka aayon. Di ba? Hindi mo na aayunan yung kahit ano pa, paano ko ba i-explain? Yung bago lang siya, di ba? Medyo hindi mo siya inaayunan na. Parang ganun guys. Kumbaga eh, respect, respect lang. Di ba? Respect. Okay, yan ang Mindset ko ay bukod sa kailangan lagi kang alert. Then, mindset ko sa duty ay first at last duty ko, yan ang mindset ko pag ako ng duty. Ano pa nga ba ang masishare ko sa aking profesyon na aking pinili? Siguro ano, hindi ganong katasan ng sahod, baka naman. <laughs> Joke lang, joke lang. Ayan, pasalamat din tayo at mahalin nga natin ang ating trabaho. Sabi ko nga, ano man ang uniforme ng ating dinadala dahil dito tayo kumukuha ng ating pang-araw-araw na gastusin. Di ba? Kaya big salute sa mga kababayan kong Pinoy, ayan, mga OFW na nangibang bayan para sa kanilang pamilya. Kasi sa totoo, di ba guys, napakahirap ng buhay dito sa Pilipinas. Napakababa ng sahod, kaya maraming nakikipagsapalaran sa ibang bansa. Big salute yan sa mga OFW sa ibang bansa. Marami akong kaibigan yung mga OFW sa FB at YT. Big salute ko sa inyo. At mag-iingat po kayo lagi mga kabayan dyan. Ano pa nga ba ang masasabi ko? Siguro ano, lagyan na lang natin ito ng part 2 guys at medyo wala na akong <laughs> maisip na ano eh, na masabi eh. Wala akong ano yun, talagang kung ano lang yung ano, biglaan lang. <laughs> Sa susunod, isusulat ko nga para nakahanda na ako guys. Okay, ayan. Comment down below guys kung ano ang uniforme inyong dinadala at babasahin ko po isa-isa yan. At salamat nga pala sa sumusuporta sa aking channel, sa aking YT channel. Pasensya na at minsan na lang ako makapag-upload. Pero nandito pa ako. Then, salamat din sa aking mga followers sa aking FB page, Braveheart 21 din. Baka hindi pa kayo dyan nakaka-follow. Road to 14K followers na po yan. Mga pusong palaban. Salamat, salamat po. At kung nagustuhan nyo ito ang aking video, paki-subscribe na rin po.
Para updated kayo sa ating mga susunod na gagawing video guys. Okay. Ayan, again mga manggagawang Pilipino, laban lang po tayo mga pusong palaban sa buhay. Ayan. Thanks for watching guys. Keep safe and God bless po mga pusong palaban.